Ayan po mga suki, kukuha po tayo ng ating mga pa-order. Dito po ako namimili ng aking mga paninda. Ayan naman po ang short, sixty-five po ang wholesale, six pieces minimum.
Ito naman mga suki, sa Tokyo one hundred ang wholesale.
Good morning po mga suki. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa New Galleria Baclaran Shopping Mall. Tara po mga suki, kukuha po tayo ng ating mga pa-order. Samahan niyo po ako.
Hello. Iwanan ko. Pipili muna ako dito. Magkano ganito natin?
seventy-five yan natin.
Ay mga suki, seventy-five naman po ang wholesale. Ayan ang stall number. Yung mga seventy-five at ito'y forty. Yan, napakadami mga paninda dito, mga suki. Hmm. Ito pala, ito pala. Wala ka bang binik na ganito? Meron daw ganito binik ah. Magkano dito?
Kano kaya?
ninety-five to. <laughs> Kinuha. Naghanap sa akin binik. Di ba meron daw binik?
Ayan mga suki, ninety-five. ninety-five po ang wholesale. Napakaganda po ng mga napakaganda po ng mga damit po dito. Napakamura. Dito lang po ang mga baksakan ng mga supplier. Kaya po napakamura po ng kanilang mga paninda. Iba-iba pong color nito. Hmm, ayan naman po mga suki.
Yan, eighty po.
Dito, eighty. Ayan mga suki, eighty na lang naman po.
Ay, sixty-five po pala yan.
Ay sixty-five wholesale.
Kala ko yung ganito. <laughs> sixty-five.
Napakadami po ng mga kulay nito. sixty-five daw po ang wholesale, three pieces minimum. Ito na lang mga kulay niya, no?
Ano naman po?
Ito din eh.
seventy-five.
Ito naman po, seventy-five, pa-crop top. Ayan. Pa-long sleeve po.
Gusto mo mga ano, strap ito na yung mga ano namin. Mas maganda yan.
Ayan.
Yung mga tiga na.
Ay, magkano dito?
Ah. Ayun, ito na seventy-five na no? seventy-five.
Ito mga suki, seventy-five naman po ang wholesale. Ayan, three pieces minimum. Napakadaming kulay. Ito lang nga tayo nito. Ayan, kuha tayo nito. Ayan. Ayan po yung mga kulay niya. Kuha tayo ng ating paninda.
Nakarami kayo?
Ayan,
Ito, may iba-iba nito.
Mm-hmm.
Ito, eighty.
Ito, kunin ko ito na.
Yan, eighty.
Mm. Ayan. Mga eighty naman to mga suki. Ayan, eighty. Ito ko nga muna.
Ayan po mga suki, kukuha po tayo ng ating mga pa-order. Dito po ako namimili ng aking mga paninda. Ayan naman po ang short, sixty-five po ang wholesale, six pieces minimum.
Ito naman mga suki. Sa Tokyo, one hundred ang wholesale. Ayan, napakaganda ng tela. Knitted din to, no? Ito ba yung knitted na sinasabi?
Ba bar crepe yan na knitted.
Knitted ba ito? Ito ba yung sinasabi knitted?
Bar, bar crepe po.
Ah, dark red. Ganda ng tela.
one hundred po ang wholesale, three pieces minimum. Sa mga gusto pong magnegosyo, direct na lang po kayo sa kanilang stall.
Baka napakaraming zero.
Tingnan natin mga
Nagkagalaw.
Ayan, dito naman po. Magkano dito?
Ah, sixty-five po.
Ayan naman po, sixty-five. Ayan. Napakadami rin pong kulay nito. Pag-garter po siya mga suki. Ayan. Ayan. Yan po ang kanya.
Ito po yan, no? Maganda kasi yung sixty-five.
Ay. Maganda na siya. Ayan, ayan ang mga suki, sixty-five. Nasaan to? Nasaan yung ganito mo?
Ay, ito ka.
Kuha na ako.
Ito po.
Nakawa.
Mga piniprestahan.
May black to. Black, white.
Kahit yung sarili ko rin ko eh.
Ah. May napakaganda ko po po tayo.
Ay, wala po ng black. Ano lang po? Ano lang po yung anong kulay niya?
Nari zero. Kailangan nakakain tayo sir.
Maganda sana niya kung may black and white. Tingnan mo akong violet. Ay, ito. Ito. Kuha muna ako tatlo-tatlo sa sample ko.
Ano niya? Naka, may nakakain ako din, may sokwa.
Ano pa yung mga bago natin dyan? Mga uso natin.
Hmm.
Ito naman po mga suki. Ayan o. Dito sa big size natin.
Ah, ano po dyan? Um, eighty po wholesale.
Ayan mga suki, eighty po ang wholesale.
Wala na pending.
three pieces minimum.
Patuloy ko na yun eh.
Ayan mga kulay niya. May sample.
Yeah, yeah, you,
Violet.
Violet.
Mm-hmm.
Pare lang, wala na. Yes lang. Kabila.
Ito, hindi pala po.
Yung shopping. Maghintay na ako doon.
Yun lang po yung kulay, madam eh.
Wala na.
Oo, oh, yakit ko muna rin.
Hanap talaga ako mga mga t-shirt talaga hanapin ko na.
Ipunin yung mga plastic natin na.
ninety-five.
Wala tayong gagamitin.
Size.
Ha? Mag-ipon kayo ng plastic.
Ah. Ay, may violet po kami rin.
Ito naman po mga suki. Ayan. ninety-five wholesale. Napakaganda. Pang three X. Ayan. Pang three X po ito. Ayan. Ang ganda. Ayan.
Ganda po ng, ayan po, pa-campus yung mga suki. Ano ito? Nasaan ba yun?
Po.
Itong two X.
Ah, sa two X po. Ano, sando po ba t-shirt?
Mm-mm. Sando lang.
Ah,
Bigyan mo ako.
two X po.
Oo. Ano
Anong kulay po?
two X ba yan?
Hmm. Hindi.
Huwag lang yung puti na. Ayan ta.
Anong kulay?
Itong violet, black.
Violet.
Assorted mo na, sampu na.
Okay.
Yan, napakadami po nila.
Wag lang po white po, no?
Oo, wag lang yung white. Black, ayan. Ayan, red, blue. Yan po mga suki, napakarami po nilang mga paninda dito. Iba't ibang klase na po ang kanilang paninda. Ayan. May jogger, may pants, may leggings, may mga terno. Ayan, napakadami pong mga paninda po dito. Dito po kasi ang baksakan ng mga supplier. Ayan po, napakadami niyang stock.
Sa t-shirt na yan?
Ayan. Ayan, meron po silang leggings. Ayan po yung mga leggings. Meron din pong leggings na pambata.
Kuha ka na small.
Hmm.
Pang girls. Ito yung small. Kaya small yun. Black.
Sige, bigyan mo akong violet,
Ano po? Violet.
yellow, red.
Yellow. Tapos red po.
Oo.
Ano pa po?
Saka, ano pa ba yung kanila na yun? Orange.
Orange.
Oo.
Mickey Mouse yung isa eh. Ito. Ano ba ito? Ayan, pwede na ito.
Ano pa po?
Ano pa bang kulay?
Pwede na ito yung sa kanyang...
Black po, ayaw niyo po?
Oo, sige, black.
Black.
Ayan, okay na ito. Wala, wala nang pink.
Yan, blue.
Ito po. Ito.
Oo.
Ano po po?
Ilan na?
Anim po.
Anim na. O, sige. Yung anim na yun.
Okay po.
Baka na sila ito. Wala na. Okay na ito.
Dami pa yan. Sige, sama mo na ito. Teka, isipin ko. Eh, nasaan yung square pants natin mahaba? Yun nandun, no?
Apo.
Sige, doon na lang ako kukuha.
Ayan ang terno. Mga paterno natin.
Kuya, magkano yung dress na ganyan? White.
ninety-five.
Meron niyang may kamay.
Magkano ganito natin terno?
Ay, may kamay ito, oh.
Ah, one seventy po.
White na may kamay siya.
Ah, one seventy.
Yo, eh.
one seventy.
seventy-five.
Meron po kasing na-deliver sa akin na dolphin short.
Pero ano bang kulay niya?
Kung akin po ba yun?
Marami pong kulay.
O kay mother?
Ito mga chalis.
Kay mother po ba yun?
Chalis po ang tela niya.
Kay nanay?
Chalis. Chalis, mga tela niya mabili yan.
Napunta doon sa bahay.
Pa.
Tatlong ba? Bale, ilang bundle pa ba kay nanay na dolphin?
Bale, pwede, pwedeng tatlo po. twenty.
May yellow, red.
Diyan lang po yan.
Ah, po.
Oo.
Tala kang binek nito, no?
Wala po ate, ganyan na.
Shopee po nakalagay.
Ito, mabenta sa amin ito kaso walang kulay na masyado.
Mm, binek.
Nabot
Dalawang thirty-five
No, binek ng gusto eh.
pesos.
Pero meron pa ano ay.
Ah, sige po, nalito.
O, sige, yan muna.
Sige po. Hindi ako pa muna ko. Sakto pala yung tingin ko. Nangyari ate, hindi ko lang uh, ang nangyayari lang, eh, wala lang akong palagyan, pero diretso po tayo sa yari. Pag paano po, pa,
Ganda nito.
eh, may lalagyan naman po yata kayo dyan.
Nad, magkano nga yung t-shirt binik na? Nakalimutan ko na, sixty na, no?
Alin?
T-shirt binik.
Binek na.
Sige.
Yan, napakadami mga paninda. Ay, eto pala. Magkano dito sa chalis natin?
Ah, dito po, one ten po dito sa dalawang yan. Ito lang po sa yung kanina doon na big dress na ano, yung one side garter. ninety-five po. Ito yung ditali.
Hindi yung kuha natin, yung square pants natin.
Square pants yun po.
Yung eighty, eighty ba yan?
No.
eighty-five.
Oo.
Ito po, madam.
Ay, ito na.
Medyo.
Teka, tingnan ko muna.
Oo nga, baka mamaya malito ka. Kasi, baka may isang kulay, pa kamali ka eh. Mali lahat yun.
Yan po mga suki, napakarami pong mga paninda dito, napakamura po.
Nad, konti na lang ito gato natin, Nad, no? Wala na po masyadong kulay, madam. Hindi na.
Wala nang ganyan. Ilan kulay pa yan?
Wala na. Wala na po. Wala na, madam.
Baka meron pa dyan. Tingin-tingin tayo ng mga blouse na chalis. Ang ganda nito yata.
Wala talaga, madam. Hindi na po natira.
Lana.
Magkano sa ganyan natin?
Um,
Ayan mga paninda nila, madami. Dami nilang mga stock. Ayan po mga kulay.
Oh. Ano ba? Paano nga yung lumabas?
Mm, mga iba-iba po nila mga style.
Yun.
Mm. Ah, ah, kukunin ko yun.
Ano makapunta? Matulog na. Ano yun? Ano pa ko kami? Pagkatabi kami ganyan, kukwento kami. Sabi ko, ano nga ikaw? Baka, kaya nga sabi nga namin eh, ano man yung gagawin mo sa kuya mo?
Display lang.
Ala na yung may bitonis pala. Paano kaya yun?
Mga ina, lahat, ano, inaamin. Hindi, basta may ano siya.
Ayan, nililista na po ang ating nabili.
Kunyari, nasuko na, yung niya. Pag nasuko siya, amin lahat yun.
Pati yun, no?
Lahat yun.
Nalista mo rin yan?
Sabihin, hindi kahit eh,
Apa.
Mm-mm.
Ano po?
hindi ka, hindi kaya kaya damay ko pare, ako lang ako kayo. Mababalita ako, pati ako binibigyan. Hindi halata na siya bulong.
one six ninety-five po.
Ah, ah, sige.
Wala ka ako kayo. Hindi na ako pagkakakilala ko siya.
Ayan yung mga short. Mga short niya, mga short palda. Mm. Palda short. Magkano sa palda short natin? Ayan, one hundred naman po ang wholesale. Ayan, iba't iba po ang color niya. Ayan. Yung mga color niya. Ayan. Ala yata siyang pocket, no?
Wala pong pocket na ano.
Yung mga kanila, mga suki. Ito. Ito yung pa square pants niya. Ang ganda.
Oo.
Hmm.
three four.
Three-fourth niya.
Meron ba kayong spaghetti yung black?
Pwede.
Stretchable?
Wala, wala po ate.
Doon, no? Parang doon, no? Sa may kampo doon.
Ay, spaghetti!
Oo, dyan sa...
Ayun o, dyan.
Hmm. Napakaganda.
Lahat ng sila. Ito tatanungin mo.
Magkano? Kuya, magkano ang karne mo?
Ayan, napakaganda po mga suki.
Eh, dapat pala yung mga Lunes eh, pumugot na ako. Pwede ka naman siguro. Lunes ha.
Dito, wala kang white dito.
Meron po.
Dito. Meron?
Anong size ba ito? Ay, may bell po siya.
Oo, may white yan.
Magkano nga ito may bell?
Kuwan yata yan, nasa...
Nad, magkano nga ito may bell? ninety po.
Mm-mm. Ang tag niya, may white dyan.
Meron po. Kuha po kayo?
Mamaya, tatanong.
O, kuha mo nga ako, saka yung pinakita kong kulay kanina sa'yo.
Mamaya, makabalita kayo sa
Oo, yan yata yung pinost ko eh, kaya...
La, ere, dito lang to, no? Eh, ba't nakasalubong si ano din eh?
Isa lang, saka isang ganun lang. Oh. Ano ba kulay? Ayun yata sa baba yung kanina.
White.
Bino, pupunta na ako.
Kaya pala may napost ako. Ano yung nasa baba na yun? Yung parang ganun yun.
Ito nga po yun.
Oo, yan.
Ito.
Sisama mo na yung dalawa na yun. Yan po mga suki. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Sa mga gusto pong mamili, punta na lang po kayo sa kanilang stall. Ayan po ang stall number nila. two C forty. Sa second floor po to sa New Galleria, Baclaran Shopping Mall. Ayan, napakarami pong mga paninda dito. Sige po mga suki, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Bye-bye na po mga suki. Thank you po sa mga suporta ninyo.
Thank you for watching. Please like and subscribe.